Kaya ano pa, kung sino man yung may nais makipag-ugnayan kayo dito, lalong-lalo na sa, ano bang kanila? Page?
Ah, may page ko po. Ang name po ng page namin is sa Hacienda Henson Farm and Resort. Pwede kayo mag-book dun, ma'am, ah, sir. Ah, through page na lang.
Mag-get away na. Ito yung malapit lang sa Metro Manila. Matatagpuan nga tayo sa...
Ah, Barangay Macabud po, sa dito sa Montalban, Montalban, Rizal.
Bago natin ipakita ng lubos yung kagandahan niya, ipapakita muna natin yung unang-una yung pinagdadaanan nating kalsada. Tulad nga nitong mga daanan nating kalsada nito ay ito'y concrete road na at ito'y napakaganda na. Manggagaling ka naman siguro sa Quezon City o kaya Marikina, ito'y madaling mapuntahan lang tong lugar na to. Siguro thirty minutes to forty-five minutes nandito ka na.
Daan yan, may mga paninda rito. Dadalhin siguro sa bahay niyan. Ito matatandaan mo rito, dalawang lusong lang. Pag-ahon mo ng pangalawa, nandito ka na sa Henson Resort. Nandito nga yung Hacienda Henson Farm and Resort. Ito may konting rough road lang, pero kaunting-kaunti lang. Ang karamihan naman ito ay maganda yung kalsada. Ito papasok na lang sa kanila siguro mga...
Mula doon sa signboard niya, siguro mga one minute lang yung tatakbuhin dito sa rough road na to ay nandito ka na sa farm na nga nila.
Nandito na nga tayo sa Hacienda Henson Farm Resort na matatagpuan lang to dito sa Macabud. Titingnan natin dito kung ano yung talaga yung pinakamaganda. Kung komportable nga tayo, yun ang ating ipapakita. At yung presyo, yung presyo niya. Nandito nga tayo sa isang lugar para sa isang staycation. Ipapakita natin dito kung magkano nga yung magiging halaga. At ito nga ba'y sapat nga lang ba yung ba ating babayaran? Gaano kaganda yung mga pasilidad at mga gagamitin natin dito sa lugar na ating napuntahan. Sa lawak at lawak nito. Napakalawak niya talaga. At yung parking lot, ito ay napakalawak din ng parking lot niya. Kaya kahit marami, kasyang-kasya.
Patuloy-tuloy ko na ngang inikot ko nang iniikot ng kamera ng dahan-dahan para makita na natin ng lubos-lubusan na kung ano man yung natatago nga nitong kagandahan na. Saka natin naalaman niya yung mga iba't ibang pasilidad dito na.
Nandito nga yung private pool nila. Ito kagandahan rito, overlooking itong makikita natin dito. Kahit saan mo ipaling yung camera, ito'y makikita natin maganda talaga siya. Ayan, na-assemble pa lang. Kasalukuyan, nandito nga tayo sa isang magandang lugar. Kasama natin itong ating tour guide. At siya yung nagbibigay ng mga impormasyon sa atin kung gaano nga yung presyuhan na, natin ito.
Yes po.
Ito naman, magkano halaga nitong kwan na to?
Sa ano namin, sir, ah, three K po siya. Sa aming big cottage number one kasi namin.
Ang tawag dito?
Ah, big cottage number one namin. Kasi ito yung number two, number three, number four, tsaka number five.
Ayun. Papakita na natin ang lubos to.
Ito yung nag-aalaga ng three thousand.
Ito po, two five lang siya, sir.
Ah, two five. Mas maliit to.
Ah.
Yung kasi may extension yun.
Ah, po. Sa ano, sir?
two five, di magiging limang libo.
Yes, sir. Pero sa ano naman, sir, sa cottage number one, ah, three K, magiging five five na lang po. Kumbaga makakasave ka ng ano.
Hmm.
Same lang po ata din sa ano, two K, ah, three five po.
Ito naman kuha na to.
twelve feet yan, sir.
Kalatan na to.
Pangkalahatan na po.
Itong swimming pool na to, pangkalatan naman na.
Opo, twelve feet yun, ma'am.
Ito naman mga fake Bermuda grass lang to. Kagandahan nito, yung tubig nito ay nanggagaling sa
Tubod po. Galing po siya sa tubod.
sa tubod. Ang ibig sabihin ng tubod ay bukal.
Bukal po, bukal.
Ayun.
Opo, bukal sa ano? Sa Tagalog.
Sa Tagalog, ano bang probinsya mo? To?
Ah, Davao po. Davao po kami.
Hmm. Ito, taga Davao itong tour guide natin.
Probinsya na
Ah, yung tubig niya, maagos na galing doon sa bulubundukin. Siguro sa aking paningin at nakikita, ito ay may kagandahan at medyo yung presyo at presyo, siguro may kababaan naman at tamang-tama rin lang naman yung bigayan. Ulit-ulit tayo dito sa area na to. Ito yung cabin na tinatawag nila. Ito yung nag-aalagang magkano?
Ah, three five po siya sa day. Sa night naman, four five. Pag twenty-two hours, seven five po.
Yun, narinig na natin. Titingnan na lang natin ito kung gaano nga siya kaganda, yung loob niya, yung mga facilities doon sa loob. Yun ang ating titingnan na kung magiging komportable nga tayong matulog dito. O kaya kung ano pa yung magiging magandang komento nating maibibigay sa kanya. Yung paatik niyang style. Kaya ano pa, wala na tayong ibang gagawin nito. Kundi tingnan na natin siya. Kung makukumbinsi nga tayo at magiging komportable nga tayo sa ating mga gagawin. Simpleng-simple lang naman. Pagbungad mo rito, may isang lamesa rito sa labas. At makikita mo na yung ang kagandahan dito, yung nakaharap siya dun sa swimming pool at yung tanawin na malawak. At wala na tayong ibang gagawin, papasukin pa natin yung area. Nakasalamin kung bawat paligid nito. Tara, pasok na tayo. Nandito nga, nakasingle bed siya. Meron na siyang refrigeration. Hindi na masisira yung bawat dala-dala mong pagkain dito kasi may istakan mo na, wala inumin. Ang maganda rito, may bulaklak. Plato natin ay maganda na ito dahil authentic. Gawa sa kahoy. Meron na rin rice cooker at hindi ka na problema sa paghuhugas. Meron naman mga cabinet na rito. Naman yung C R niya. Pinakamaganda na, sliding door yung C R niya. At makikita natin na malinis siya at komportableng komportable talaga. Meron din shower.
Meron din pandalawa na kung kayo bago magtanan, ito yung magagamit niyo talaga ng gusto habang kumakain kayo, pagkatapos nyo maglabing-labing, at meron din electric fan. Hindi mawawala dyan, nandito nga yung centralized aircon niya. Likod niya, makikita mo yung mga saging o mga puno. Napakaganda ng ambience dito. Yung simoy ng hangin, maaamoy talagang fresh na fresh talaga, gawa ng nandito ka nga sa kabundukan.
Ay, patapos na.
Yung kayang i-accommodate nitong isang, ano tawag nga nito?
Cabin po. Ito natawag namin cabin. Tapos nag-accommodate po siya ng uh, nag-range ng uh, eight to twelve uh, pax.
eight to ten packs yung magkakasya dito.
Opo, eight to twelve.
Pinakamaganda nito, akyatin pa natin to. Sabi nga nitong tour guide, ito'y wala na raw aircon dito sa taas, gawa ng, siguro malamig naman tong area na to.
Opo, malamig dito pag gabi, sir. Lalo na pag madaling araw.
Diyan, ilan naman kasyang taong pumasok dyan?
Dito, sir, ah, siguro, ano, five to seven.
Ito yung, ito yung attic na niya, pinakantaas niya. Ito yung napakasarap matulog na dito paggabi. Meron naman siyang electric pan na lang to, ang may aircon lang yung nasa baba. Siguro masasabi natin dito, magiging comfort na comfort ka dito. Nung una, matatanaw mo yung yung pool ng baba. At yung tagiliran naman, matatanaw mo rin yung, kasi nakasalamin, na matatanaw mo yung paligid niya. Ayan yung paligid niya, makikita mo. Nandun naman yung pangalawang cabin niya, yung nga lang under construction pa. Ito ay fresh na fresh pa yung pool na to, gawa ng, kasi simula lang nito raw nung February, itong lugar na to. Kaya medyo sariwang-sariwa pa siya.
Opo, dito.
Operation, kailan nga nag-operate to?
Ah, February pa lang po siya nag-start.
Feb- February twenty,
Open sa pub. twenty twenty-four po.
February twenty twenty-four nag-open pala to, kaya makikita natin tong mga pasilidad dito. Bagong-bago pa talaga. At yung iba nga, ginagawa pa. Under construction pa.
Under construction pa po. Dito, eh, dito na lang tayo daan, sir. Paikot tayo. Dito na lang.
Itong kagandahan dito, nandito yung pwede ka rito mag-relax at magduyan-duyan ng sinaunang panahon pa. Gawa ng itong ginamit nila, kahoy. Pinakamaganda rito, habang nandito ka sa pool, pwede ka rin dito maging higa, mag-sunbathing. Nandyan nga yung stage niya.
Ito sir yung pambata namin. Nandito yung mga bata. Kasi sakto lang siya sa ano lang.
Tuwing Sabado, mayroon kumakanta rito?
Yes po, acoustic band. Tuwing Sabado ng gabi.
Acoustic band. Ayun ang maganda doon, wala ka bang babayaran na doon.
Wala na po. Kasama Opo, kasama na yan sa entrance, sir.
Makikinig lang. Kasama na sa package deal pala yun at masasaksiyan natin ang lubos pala yun yung mga kumakanta dyan. Ang kagandahan dito, mayroon ditong pambata.
Sabi ko, gusto niyo kumanta, ma'am. <laughs> Request na lang kayo. <laughs>
Yan. Ito pambata to.
Yes po, yan yung pambata namin.
Tapos it, yung pangmatanda,
Yan po, ah, pa, pababa po siya. Yan yung
ito ang pambata, mga ilang feet to?
three to four feet po.
three to four feet.
Opo.
Ito naman, itong pangmatanda, ano magiging taas nito?
Ah, dito sir, pa-start na siya four feet hanggang six feet doon.
Hmm, yun.
Tsaka yung sa likod ng ano, libre na yun.
Walang kwan dito. Sa tingin ko, panalong-panalo rin yung unang-una yung view. Talagang masasabi natin ditong magandang maganda siya. Ito na nga yung pangalan nila. Hacienda Jenson Resort. Magkano halaga naman itong payong na to? Ano ba tawag dito?
Ah, ito yung cottage namin na table and chair. Nagkakalaga po siya ng one K.
one K lang to. Gaganda nito, katabi lang nitong pool na. Ilan naman yung accommodated nito?
Good for ano siya sir, ah, five to eight packs. Kasi may kasama na siyang walong upuan.
Yun, maganda. Ganda nito, nasa lilim siya ng kawayan. Kaya preskong presko. Saan na tayo pupunta?
Yan sir, yung ah, ihawan natin.
Ah, dito naman tayo sa mga facilities na ito yung mga libre na, di ba?
Opo, libre na yun.
Wala nang, hindi na, kasama na to sa package deal. Siguro ang hindi na lang kasama dito ay yung uling at yung lulutuin.
Lutuin, ah, tsaka lutuin.
<laughs> Ayun nga, ito, napakatibay ng iyawan nila. Sadyadong sadyado. Hindi naman siguro mamumroblema dito sa unang-una sa tubig. Gawa ng running water nga yung tubig dito. Siguro kung marami ring guests, marami naman yung gripo niya. Ayun. Kasama na nga sa libre ito doon sa binayaran natin. At siguro marami pang mga aktibidad dyan. Tulad nga yan, pwede kang sumakay ng kabayo. Pwede kang sumakay ng, ano tawag doon?
A T V.
E T V. Yun.
Opo, yung apat na gulong. <laughs>
Mm-hmm. Yun, pwede pwede yun. At iikot ka dito sa asyenda nila.
Opo.
Eh, may mga ilang hektarya to, itong lugar na ina-accommodate nyo.
Ah, ang hindi ko ba, hindi ko po pa alam yung ektarya dito sa doon lang yung sa sa ano namin.
Mm.
Tara sa may-ari talaga.
Pero, sa, pero sa tingin ko talaga, malaki talaga to.
<laughs> Oo, oh, malaki-laki din sir, malawak din sa loob sir.
Kasi yung maratanaw mo sa mata mo, tayo yung hangganan. Hindi niya rin gano'ng kabisado kung ilang hektarya, pero sa tingin ko, napakalaki nga.
Nagpapaano ka?
Meron din ditong A D B na pambata. Magkano naman yung ganyan?
Yan sir, ah, siguro wala pa po kaming ano dyan kasi ah, di na po siya ano sa amin. Kung hihiramin lang po, okay lang.
Pwede tulak-tulak lang muna.
Tulak-tulak na lang po.
Yan, pwede na naman siguro, video-video na lang yan.
<laughs>
Kasi hindi na rin gumagana.
Yun ang design.
Itong kubo naman na to ay nag-aalaga ng magkano naman to?
Ah, yung sa kubo namin po, nag-aalaga siyang one five sa day tour, pag sa overnight naman po, two K. Pero pag sa twenty-two hours sir, goods na po siya, ah, sa three K po na price.
Yeah. three K. Ayun. At mayroon palaruan, ano naman tawag sa palaruan na yun?
Trampoline po. Pero goods lang po yan siya sa mga bata na nagre-range siya, twelve years old pababa.
Ayun. Pwede ka magtalon-talon doon para ma-exercise. Hindi ka naman problema sa tubig na inumin. Meron na silang mineral at mini grocery o kaya tindahan. Lalong-lalo na yung alak. Nandyan nga yung bilihan na. May malaking duyan na pwede kang mag-relax din dito. Mister Peps, yung ilagay mo. Ayan.
Iga-iga ka dito na. Relax na relax ka talaga. Kung tawagin sa Bicol, ay ay ang buhay. Tayo'y nagmumuraway. Sa patuloy-tuloy nga natin pag-iikot at pagtatanong-tanong, ito, maitatanong din natin to tulad nga nito, itong mga tenta to, kung magkano yung magiging halaga at kung hindi mo nga kailangan magkubo, kung gusto mo makatipid, natural magtitent na lang tayo. Magkano nga halaga nito?
Ah, sa tent po namin, ah, pag day tour tsaka night tour po, ah, ang price po niya is five hundred, good for four to five person na po siya. Pag sa twenty-two hours naman po, ah, nagkaka- nagkakahalaga lang po siya ng seven hundred.
Sa tingin ko, murang-mura naman at kayang-kaya ng bulsa. Ikutin pa natin yung iba para makita pa natin kung anong mayroon pa. Tuloy-tuloy lang tayo dahil sobrang lawak nga nito. Ikutin pa natin yung iba. Yung manok na yon na natatanaw natin, yung kay Bossing pa rin ba yon?
Opo, sa amo namin.
Ayun. Ayun ba for sale o pinananabong lang ni boss?
Ah, pinananabong lang po niya. Hindi, not for sale po.
Hindi niya nagbebenta, ha? Not for sale.
Pinapaalagaan lang.
Yung kagandahan dito, may mga duyan din na mga nakabitin, tulad nga niyan. May mga taniman.
Gulayan yan, sir.
Ah, gulayan naman. Yun. Lawak nito, lawak ng area nila.
Tsaka
Tuloy-tuloy lang tayo sa ating pag-iikot.
may unggoy din, sir.
Medyo lala- lalapitan pa natin at meron daw unggoy. Saan matatagpuan?
Ayun, sir.
Ayun, meron din pala unggoy. <laughs> Mali-mali na tayo, nakangiti pa siya. Ayan nga yung mga manukan ni boss.
Sa
Ito'y maraming gansa. Ayan, for sale din ba yan?
Ah, hindi. Ala, inaalagaan lang po.
Oh, yan. Hindi, hindi pala pwedeng bumili tayo dyan para lutuin.
Part po siya sa farm namin.
Hmm? Kaya pala ang magagandang manok. Ayun naman, ano tawag doon?
Ay, kumbaga yan po yung ah, function hall namin, sir. Kung may mga event, ah, pwede dyan yung birthday, yung mga binyag.
Hmm.
Diyan yung ginagawa yung event sa third floor. Kaso, under construction pa lang po siya. Sa second floor naman po, yun yung lalagyan namin ng mga rooms para may ma-accommodate talaga kami ng mas maayos na cost.
Pinakamaganda dyan, kung gusto mo mag-exercise, mayroon silang volleyball. Ito ba libre na rin ba to?
Opo, yung, ah, yung bola na lang po yung uh, re-rent.
Hmm, magkano naman yung bola?
Ah, yung bola namin, ah, fifty pesos po, good for ah, one hour na po siya.
Yun, makakapaglaro ka dito, makakapag-exercise na. Naman yung unggoy, ito yung talagang may-ari.
Tatay ng unggoy.
Ay, ano bang tricks na gagawa ng alaga mo na yan? May nagagawa ba yan?
Wala ako.
Nangagat? <laughs> Ha? Di ba nakikipag-alikan sa'yo yan para makita sa video?
Hindi.
<laughs> Malay mo mag-viral. <laughs> Makikipag-lips to lips sa'yo. Lalaki pala yan ha.
Mm.
Ilang piraso yan?
Dalawa yun. So,
Ay, yung na nakita ko doon.
yung malaki.
Oo.
Babae naman yun.
Hmm, babae naman. Anong pangalan naman yan?
Ha?
Anong pangalan?
Muy muy.
Yung isa?
May may.
Yung...
<laughs>
<laughs> Shout out sa'yo. Anong pangalan?
Jonel.
Ah, si Junel. Si Junel ba ay single pa?
Single? Double na eh.
<laughs> Wala pa rin siyang karanasan. Kaya kung sino man yung may nais, pwede niyong hanapin to, to rito sa asyenda. <laughs> Siya ay tagapagmana ata rito. <laughs> Yung mga pagkain nga ito ay maaari kayong magdala. At yung tungkol naman sa alak,
Ah, sa alak po namin, kung ah, magdadala kayo ng alak po, ah, may cortege po kami, ah, three fifty po, kahit ilan ang alak na po yung dalhin nyo po.
yun naman para three hundred fifty lang naman yung bayad.
Pwede na siya.
Siguro mas makakatipid ka kung magdadala ka. Ito yung pinakamaganda sa ating napuntahan. Ito yung mga pasilidad na sa tingin ko medyo mababa siya. Ito yung nag-aalaga naman ng magkano kung sakasakaling sasakay tayo dito. Halimbawa, isang persona na sasakay dito. Ilan, pang-ilangan ba to? Pang dalawaan?
Ah, pang dalawa, pwede naman siya, pa dalawahan, pwede, pwede isa. Ganyan po.
Magkano naman yung halaga per hour nito?
Ah, sa A T V naman namin, sir, ah, three hundred pesos po, good for thirty minutes na po siya. Pwede na po siyang umikot-ikot dito sa loob ng ah, farm namin.
Ayun ang kagandahan doon. Sa tingin ko yung, yung presyo, ito'y kayang-kaya ng bulsa gawa ng mababa lang naman siya. At maganda doon, pwedeng dalawa katao na yung sasakay na. At pwedeng magpalit-palit daw kung halimbawa kung sino man yung gustong sumakay. Basta yung oras, ayun na lang yung pag-uusapan doon, thirty minutes, three hundred pesos.
Yes po, sir.
Kaya sa tingin ko, affordable siya. Kaya kay Mister Peps, approve na approve siya. Kaya ano pa? Salamat, ingat, kamao ni Mister Peps. At ni, salamat Kenneth.
Kenneth po.
Sa ngayon, ang kinuha nating package nito, anong pangalan nung kukuhanin namin na package yung nandun?
V I P cottage po.
Ha?
V I P cottage.
V I P cottage, tapos isang kubo, nipa hut.
Tapos, kubo, nipa hut.
Totally magkano talaga siya?
Ah, ano siya, sir? Ah, fifteen thousand po binigay namin dyan sa inyo. twenty-two hours na, plus three thousand po sa nipa hut. Bali, eighteen siya. Tapos, less, ano po, less ten percent.
Para saan naman yung less ten percent?
Kasi po, <laughs> special po namin na ano,
<laughs> Dahil iba,
Kasi hindi namin nakuha yun, no?
bisita.
dahil iba-vlog daw natin yung lugar nila, kaya ano yung magiging katibayan.
Kasi hindi. <laughs>
Wala nang entrance yun, di ba? Sa twenty pa.
Opo, kasama na po yun.
Ah, package na yun eh.
Pag exceed naman po kayo ng twenty packs, additional five hundred po per head. Since twenty-two hours po kayo.
Mm.
Hmm. Ganun lang kamura pala. Kaya sa tingin ko, bukod sa mura na, maganda pa, fresh pa yung lugar, saan ka pa? Dito lang tumatatagpuan nga sa Macabud.
Eh, kasi kung maghahanap ka sa Tanay, ganun din eh.
Totally, nandito na nga yung babayaran natin. Ito yung nag-aahalaga ng eighteen thousand, yung package na yon. Inilis nga tayo ng ten percent dahil daw may dahilan. <laughs> I-area daw yung lugar nila. At siya yung magiging total nito ay magkano na lang?
sixteen thousand eight hundred.
Yun. Ang pinakamaganda doon, nagkaroon tayo ng discount. Nag-a-assist sa atin, sila yung mabait na nag-entertain sa atin. Ano nga pangalan niyo, madam?
Suzette po.
Si Suzette. At si...
Kenneth po.
Ayun, si Kenneth nandoon. At yung mga iba pa niyang mga kasamahan. Kaya sa entertainment pa lang, magiging masaya na. Kaya ano pa, tara na! <laughs> Ito na nga yung totally babayad na natin sa kanya. Salamat ng marami.
Bye po.